Ayan. Kanina mo pa ako hinahanap? Yung, ano na nga pangako ko sa iyo? Ibibili kita ng halo-halo.
Halo-halo.
Oh. Pwede na yung aking ibibigay sa iyo. Sarap. Ayan, oh. Kanina mo pa ako hinahanap pala. Dahan-dahan lang, ip-ip ha. Bakit? Ip-ip. May nakakaipip ka na? Ha? Alam mo ba ito lang iniuwi ko? Para lang maibili ka ng, ano, ng, nanay, ang tawag dito nanay ay Mango Graham. Ayan, binili ko ang nanay ko ng Mango Graham. Ayan. Ako pala kanina pa hinahanap ng nanay ko. Sige nanay, kain. Sarap, meron ka na ip-ip na, ano, parang, ano, parang sago.
Oo.
Kagatin mo yan, masarap yun, ha? Sarap. Sarap pa rin pag lamig, hani. Hani, sarap. Ano, pinapakain ko na yung mga dapat pakainin kayo sa nanay ko. Katulad nito, nagpunta ako sa bayan, binili ko lang ng Mango Graham.
Masarap.
Mango Graham ito. Sarap. Malamig ayan eh. Yung nanay ko, tinalian ko ng buhok ko. Si nanay, tinalian ko ng buhok ko. Gawa ng malaano na, yung kanyang buhok ay mahaba na. Ay tinalian ko para hindi nasabog sa mukha. Sarap. Tapos ako'y mag-aano na, mag-iipis-impis na. At magluluto ako ng hapunan naman, magpe-prepare na ako na lulutuin sa hapunan.
Mhm.
Tapos pagkakain ko, ikaw ang una, hawak muna ha. Hawak mo. Ikaw ang una kong papakainin ha. Kita ko na nga hawak mo. Kaya sarap na nga natin para ano, ito sasarap. Nakakaano ga, nakakatanggal ng init ng katawan, ano? Ano nanay?
Oo,
Yung lamig, ano? Yung pag malamig. Kain na, inom na. Yung paborito ng nanay ito. Yung mga halo-halo, yung mahilig sa mga ganyan. Saka mga biko, yung mahilig sa mga gano'n.
Dali-dali nga ako, nanay, at sabi ko, oh, bibili ako ng ano, yung pangako ko. Nakakalimutan ko pa, nanay. Ay ano, binalikan ko pa.
Ah.
Oo, bumalik pa kami para lang bumili ako ng ganito. Para maging makatikim ng ano, ng ganito. Sa iyo ito, ito na uunahan, matutunaw na. Ipipin mo.
Mm.
Sarap. Sarap na sarap. Sabihin masarap.
Masarap yan, masarap.
Iya. Sige nga, sabihan mo ako ng I love you, nanay.
I love you, nanay.
I love you too.
Sarap na. I love you too.
Sabi mo, I love you. Ano, sino sasabihan mo ng I love you?
Ikaw.
Anong pangalan ko?
Eva.
O sige, sabi mo, I love you, Eva.
I love you, Eva. Sarap na sarap ito.
Eh, thank you, nanay. I love you too, nanay.
Mm.
Hawak nga, nanay. Hawak.
Mm.
Ayan, guys. Ayan, nanay. Banding namin ng nanay ko. Hayaan niyo sa next video ko ay yung bawat mga kilos namin ng nanay ko sasabihin ko sa inyo. Ayan, ganito kami ng nanay ko. Siyempre walang ibang mag-aasikaso kundi ako lang. Ako. Ako lang ang pwedeng mag-asikaso dahil wala naman silang lahat dito. Sa akin lang ito nakikinig. Ano, nanay?
Mm.
Oo. Kaya nga ako yung... Sinong mahal mo, nanay?
Eva.
Oo, ako daw ang mahal niya, si Eva. Bakit mo ako mahal? Dali. Bakit mo ako mahal?
Mahal na mahal kita.
Bakit nga? Bakit ako mahal na mahal mo? Dahil ano, nag-aano sa iyo?
Hindi sa aking buhay.
Oh, kaya ito mahal na mahal ko. Ayan, thank you sa panonood ng aking video. Thank you for watching, guys.